Doon mababa lang. Ayan. Punta ng ilalim ng Quezon Bridge. Yung dati pang viewing deck platform. Kaya tinanggal na nila yung mga lumang railings. Nakatawid na tayo sa kabilang side ng Quezon Bridge. Pag dito ka lang nakatingin, hindi mo makikita to mga kabayan, yung gilid. Ayan. Sana maayos din to ng DPS. Malinis. Ayan. Dumi pa pala dito. May mga ano rin, no? Mga informal settlers din. Matindi ang problema ng Maynila sa mga squatters. Mga mahihirap. Isa pa, tingnan pa natin. Hindi kita to. Nasa Gedli. Pera pa doon. May mga bahay pa rin doon sa gilid. Ito pa yung nagiging CR. May mga jackpot. Mga dumi. Ito. Hanggat hindi naalis itong mga bahay sa gilid. Dito pala pinadudumi yung mga ano nila. Mga anak. Ayun. Nag-uumpisa na rin pala maglagay ng ano doon, ng steel decking. At tinanggal yung mga ano na, mga lumang railings. Sa kabila, yan, malinis. Doon ang madumi. Okay dito. Yan, malinis. Doon mababa lang. Ayan. Punta ng ilalim ng Quezon Bridge. Ano to, mga pilote, mga poste. Hindi siya mga steel post, steel beams.
Ito, pinoporma na. Lalagay na. Maraming gumagawa ngayon. Ayun yung dati pang viewing deck platform. Kaya tinanggal na nila yung mga lumang railings. Hindi natin alam kung tatanggalin din yung mga plastic na ano rin eh, mga lamppost. Dugtong na. Kada, ayun na. Lumagpas pa ng Arroceros Forest Park. Ayun, meron na doon. Mga pilote. Marami-rami na rin. Konti na lang pala, oh. Andun na sa ano, sa Ayala Bridge. Ayun, may isa pang ano doon. Viewing deck. Yung Ayala Bridge. Napakaganda rin ang view dito. Arroceros Forest Park. Ang dumi uli ng mga ano ngayon, mga guard post. Nalinis na to dati. Kailangan talaga maalis yung mga bahay doon. Ayun, na nagdudumi ng tulay. Mga informal settlers, homeless. Hangga't hindi naalis yung mga yan. Basta may espasyo lang, nakakapaglagay ng mga ano eh, mga bahay. Yung gilid ng tulay. Medyo nagkaroon ng ano dun eh, ng kanto. Sisipag.
Nagwe-welding dun. Binubuo na. Konti pa, mapapasyalan na rin tong likuran ng Arroceros Forest Park. Napakalaking barge. Meron ding mga nagdadaang homeless pero hindi kasing dami sa ano, sa MacArthur Bridge. Mas marami talaga doon. Ayan, dalawang barge. Yung long arm na excavator o backhoe. Ito ang lapad. Mga ano pa rin to, mga pilote. Na. Dati nang merong linear park sa likuran ng Arroceros Forest Park. Mas lalong lalapad pag nagawa na to, pag naidugtong na. Mas mataas yung ano, yung esplanade. Mababa lang yung linear park. Ano kaya to pagdudugtungin? Ay, tataas tong ano, lumang linear park. Kailangan na itong lagyan ng hagdan. Ang layo pa ng iikutan. Kaya ano pa, sa Arroceros Forest Park pa bago makarating sa Pasig River Esplanade.
Eh, thank you for watching po ulit mga kabayan. May isang guard house, guard post. Sana ito malagyan ng mga buhangin para natatakpan muna yung mga jackpot. Maraming salamat po ulit sa panonood mga kabayan. Arroceros Forest Park, may pinakamaraming puno sa Maynila. Last lang ng Maynila. Ito yung kulang sa atin. Puro ano na kasing ginawa, mga buildings, mga negosyo. Yung mga tumatawid dito sa ano, sa Center Island, punta ng MacArthur Bridge. Dapat pala dito may ano rin, ano, may pedestrian lane o underpass. Puntahan na rin natin to. Yung Arroceros Forest Park. Ito, laging malinis. Hindi gumagana ngayon yung fountain. Metropolitan Theater. Kaya pwedeng i-extend yung stamp concrete. Ah, na ano na, nabubura na yung ano, yung kulay. Didilig. Papasana all ka na lang, ano. Pwedeng i-apply ito sa ano, sa may Lacson Avenue. Kulang na kulang tayo sa ano, no, sa landscaping. Biglang nag-iiba yung mood ng mga tao.
Marami-rami itong gumagawa ngayon. Pinapaspasan na talaga. Sabi ni President Bongbong Marcos, pabilisin yung mga proyekto ng gobyerno. Mass transportation.